Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Transportation na itodo ang pagbibigay ng insurance benefits sa mga biktima ng aksidente sa kalsada na sakay ng mga pampubliko at pribadong sasakyan. Si Clazel Pardilla sa report.
Sa kabila ng pagod at puyat sa trabaho, hindi natutulog si Alvin tuwing sumasakay sa jeep papasok ng opisina. Todo kapit din siya sa mga handle ng sasakyan.
Parati po akong gising. Mm. Ah, kung ano po yung dinadaanan, tinitingnan po kasi baka mamaya lumagpas ka dun sa daan or may accident nga na mangyari. Opo. So dapat doble ingat.
Sa dami ng mga aksidenteng nangyari noong mga nakalipas na linggo, kabilang ang paglihis sa linya at pagtaob ng isang jeep sa Quezon City na ikinasawi ng dalawang pasahero at labin-anim ang sugatan at pagkamatay ng sampung individual matapos ang karambola ng mga sasakyan sa S C T E X. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Transportation na itodo ang pagbibigay ng insurance benefit sa mga biktima ng aksidente sa kalsada na sakay ng mga pampubliko at pribadong sasakyan. Ang insurance ay isang uri ng kasunduan kung saan ang isang tao o negosyo nagbabayad ng premium kapalit ng proteksyon laban sa posibleng panganib.
Bilin-bilinan ng Pangulo na ang priority talaga natin yung safety ng ating mga pasahero. No? And nakita naman natin yung mga hindi magandang mga nangyari nung nakaraang linggo. Uh, may mga namatay, may mga malubhang nasaktan. So, ang insurance, napaka-importante niyan. And ang panawagan ng Pangulo, itaas ng todo ang insurance,
Sa ilalim ng Passenger Personal Accident Insurance Policy, ang bawat sakay ng pampublikong sasakyan makatatanggap ng hanggang apat na raang libong piso sakaling mamatay dahil sa aksidente. Pero ang mga pasahero ng isang pribadong sasakyan hanggang dalawang daang libong piso lamang, paghahatian pa ng mga biktima ng aksidente.
itapat ang insurance sa pribado dun sa P U V. Tingin ko napakagandang idea po niyan. At yan po ang pipilitin nating magawa. Uh, at kakausapin natin ang L T O at utusan natin ang L T O at L T F R B na kailangan i-impose natin yan. No? Kasi ano eh, eh lalo-lalo na ngayon na talagang kita natin sa dami ng mga aksidente.
Target ipatupad ng D O T R ang mas mataas na insurance coverage ngayong taon. Pero kailangan munang makipag-ugnayan sa mga operator ng mga pampublikong sasakyan para pag-usapan ang posibleng epekto sa kanilang negosyo o pasahe sa mga commuter.
Siyempre, wala namang libre sa mundo. No? May kailangan magbayad ng mas mataas na premium ng insurance. Ngayon, titignan natin kung, kung uh, paano ang pwedeng gawin dyan, no? At ano ang mga regulasyon ang pwedeng ano. Pero uh, ang sabi ng Pangulo, nag-a-agree tayo sa sinabi ng Pangulo, yan ang utos ng Pangulo, kaya gagawin natin. No? Bottom line dito, safety ng pasahero, peace of mind ng pasahero.
Peace of mind ng pamilya ng pasahero na pagka siya sumakay sa bus, sa jeep, sa kahit anong public utility vehicle.
Tingin naman ng ilan nating mga kababayan.
Kung ano man yung sinasabi nila na todo for each ulo na nasa loob ng private vehicle, I think that's okay. Sobrang importante, bawat buhay na nasa loob ng vehicle is important.
Ang dapat nilang asikasuhin, yung safety natin sa ano sa kalsada, hindi yung insurance. Kamukha nung nangyari sa Terminal one. Ano bang nangyari doon? Di ba yung ang may problema doon yung yung hindi yung baller.
Para sa Transportation Department, mas mahalaga pa rin ang kaligtasan ng mga pasahero. Kaya ngayong araw, nakatakdang makipagpulong ang ahensya sa Task Force for Road Safety Policy and Procedures para matiyak na may sapat na kaalaman at nasa tamang kondisyon ang mga nagmamaneho sa kalsada at masiguro ang roadworthiness o kaayusan ng mga sasakyan sa lansangan. Kaliza Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.